Yon mga paps, <laughs> uh, try ko yung daan dito kasi natuwa lang ako kasi pababa siya, medyo matarik. Yan, dito yan oh. Ito. Try natin daanan. Matarik kasi siya, sarap pumunta. Pababa siya. Dito mga paps, kanan lang tayo dito. Ito mga paps. Ah, hindi. Malamig dito. Malamig dito. Hanggang dito lang tayo mga paps. Tinaray lang natin. Ayan, pababa siya. Ayan. Da, maguot pati siya. Ayan, hanggang dito lang tayo sa patag dito. Mm. Balik na tayo. <laughs> Alam mo naman tayo, <laughs> eh, adventure tayo eh. Yan mga paps, oh, matarik din ang kalsada. <laughs> Pinuntahan ko lang, nagustuhan ko lang siya. Maganda siya kasi sementado, kailangan daming ano, yan, laglag na dahon. Yan mga paps, oh. Comment nyo nga yung mga taga Bongabong dyan kung alam nyo to. <laughs> Ganda lang, natuwa lang ako. Ayan. Pakalamig. Eh, anong oras pa lang, oh? Alas dos, pero malamig siya dito. Yan lang mga paps. <laughs> Shout out sa mga taga dyan. Ganda. Sarap daw malamig.